You don't put conditions to reconcile.
Ikaw naman, Mr. President, niloloko mo naman kami. Alam mo, Mr. President, lahat ng mga nasa losing side should accept conditions. Especially yung mga nasa losing side. And obviously, you are in the losing side, Mr. President. Yung pong resulta ng eleksyon ang dahilan. Kaya mo na brought up na open kang makipag-reconcile sa mga Duterte at sa taong bayan. So meron kaming karapatang mag-demand sa'yo. Okay? May karapatan kaming sabihin sa'yo o humingi ng kondisyon sa'yo kung gusto mong mangyari ang reconciliation na sinasabi mo. Ganun lang yun, Mr. President. Pucha, ano sa tingin mo? You're in the winning side? Ang kapal naman ng apog mo. Look at what happened sa resulta ng eleksyon, di ba? Pucha, 27.1 million kami, Mr. President. Okay? Solido kami. Kaya tingin ko may karapatan kaming mag-demand bago namin i-grant ang reconciliation na gusto mo kung sakasakali. Di ba? So may karapatan kami at ang mga Duterte na magsabi o mag-set ng conditions sa'yo. Gets mo? Kasi kami ang pinapakiusapan mo. Kasi wala na pong nagtitiwala sa'yo. Real talk yun, Mr. President. Hindi pa rin ba malinaw sa'yo ang lahat? O sadyang nagmamaang-maangan ka lang? Ang maasabi ko lang sa'yo is kawawa ka naman. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang 3 taong sikreto ni President Kuting mga idols. At yun nga po yung lihim siyang gumawa ng bagong ahensya ng gobyerno at tinawag niya nga po itong DepDev. Ewan ko ba sa presidenteng to, lakas ng amat samputya. Kung ano-ano mga pinagsasabi niya, no? Katulad na lang nito mga idols, yung sabi niyang iipunin daw ang tubig para magamit daw sa tag-init. No, ano nga sabi niya dito?
Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot.
Ha? Ayos ka lang ba, Mr. President? Saan mo ilalagay ang tubig baha? Sa plastic ng yelo or ice candy? Tapos ano, ipi-freezer mo? Tapos pag tag-init ay tutunawin nyo? Ganun ba yon, ha? Okay ka lang ba, Mr. President? Ang lakas ng tama ng utak mo nung sinasabi mo tong mga kataga na to, eh, no? Imagine, imbis daw na bumaha, iipunin daw ang tubig. Mr. President, isa lang ang masasabi ko, malala ka na talaga.
Magpagamot ka na, boss, o magparehab ka na. If you are talking about dams, eh putya pag napuno ang tubig niyan, papakawalan nyo rin, di ba? Wala rin. Babaha din sa mga kalapit lugar ng dam na yon. At naisip ba ng Boplax na presidente na to na A to Z ang bagyong tumatama sa Pilipinas taon-taon? Eh di gaano karaming tubig ang iipunin nyo nun, di ba? Boplax ang putya. Buti sana kung sinabi mo na yung tubig na iipunin nyo is yung malapit na magtag-init, pwede yon. Pero yung buong tag-ulan, rainy season, putya, punong-puno ng tubig yun, boss. Magbabaha din nun. Saan mo nalagay yung sangkaterbang tubig na yun, no? Boplax ang putya. Eh di malabo pa sa blur ang sinasabi niya na iipunin ng tubig para daw magamit sa tag-init, di ba? Putya, certified boplax sa presidente talaga ang putya. Saka ano tong sinasabi mo na masusustain nyo ang 20 pesos na per kilo ng bigas na subsidy nyo? Eh 5 billion pesos ang itatapon yung pondo ng gobyerno para lang makapagbenta kayo ng 20 pesos na per kilo ng bigas, di ba? Ano ba yun, Mr. President? May nakita akong video na meron ka sinasabi kung paano bumaba ang presyo ng bigas eh. I doubt na alam mo yan noon pa. I think kailan mo lang nalaman yan kasi kung alam mo yan noon pa, dapat day one pa lang ng presidency mo, sinabi mo na yan. Kaso hindi, di ba? So meaning wala ka talagang planong ibaba ang presyo ng bigas o presyo ng mga bilihin kasi nga weak ka talaga. Yun na lang ang dapat mong sabihin. Nag-rhyme lang po ako, okay? So guys, nakakapang-init ng dugo ang sinabi ni Vangagzki dito mga idol eh. Yung rebuttal niya about reconciliation sa mga Duterte, putya. Let's check it out mga idol. Birahin po natin siya dito. Let's go.
No, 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 no. No. That's
Ang daming no-no na, putya. Sangkaterbang no yun, Mr. President ah.
not how reconciliation works.
Ha? That's not how reconciliation works? So paano pala, Mr. President? Sige nga.
You don't put conditions to reconcile.
Ikaw naman, Mr. President, niloloko mo naman kami. Alam mo, Mr. President, lahat ng mga nasa losing side should accept conditions. Especially yung mga nasa losing side. And obviously, you are in the losing side, Mr. President. Yung pong resulta ng eleksyon ang dahilan. Kaya mo na brought up na open kang makipag-reconcile sa mga Duterte at sa taong bayan. So meron kaming karapatang mag-demand sa'yo. Okay? May karapatan kaming sabihin sa'yo o humingi ng kondisyon sa'yo kung gusto mong mangyari ang reconciliation na sinasabi mo. Ganun lang yun, Mr. President. Pucha, ano sa tingin mo? You're in the winning side? Ang kapal naman ng apog mo.
Look at what happened sa resulta ng eleksyon, di ba? Pucha, 27.1 million kami, Mr. President. Okay? Solido kami. Kaya tingin ko may karapatan kaming mag-demand bago namin i-grant ang reconciliation na gusto mo kung sakasakali. Di ba? So may karapatan kami at ang mga Duterte na magsabi o mag-set ng conditions sa'yo. Gets mo? Kasi kami ang pinapakiusapan mo. Kasi wala na pong nagtitiwala sa'yo. Real talk yun, Mr. President. Hindi pa rin ba malinaw sa'yo ang lahat? O sadyang nagmamaang-maangan ka lang? Ang maasabi ko lang sa'yo is kawawa ka naman.
If you're sincere, you want to reconcile, let's sit in front of, ano ba talaga problema? Ano ba, paano nangyari ito?
Sus naman, talaga naman, palaman, Batman, Superman, Iron Man. Ano ba naman yan, Mr. President? Hindi mo pa rin magets, eh, no? Ikaw ang problema. Okay, ikaw. Wala namang ibang problema, Mr. President. Ikaw eh. Ikaw ang ulo ngayon. Ikaw ang leader namin eh. So, ikaw ang problema, Mr. President. Okay? Mag-resign ka na lang kasi wala ka namang ginagawa.
Tama.
Okay? Putya, 3 years ka na sa pwesto mo, halos wala kaming makita magagandang bagay na iyong nagawa na makakatulong sa mga Pilipino maliban sa ayuda. Okay? Kasi ayuda lang ang alam nyo eh. Hanggang dun lang ang capacity ng mga utak ninyo. So Mr. President, iisa lang po ang sigaw ng taong bayan, mag-resign ka na. Kasi real talk, Mr. President, wala ka talagang kwentang presidente. You are the worst president. Kasi real talk, Mr. President, wala ka talagang kwentang presidente. You are the worst president sa kasaysayan ng Pilipinas. Yun lang ang masasabi ko.
Tanggalin natin ang problema.
Oh, yun naman pala eh. Ikaw ang problema. So dapat tanggalin ka. Di ba? Sa anong sinasabi ng mga ululistang mga troll farm mo, ha? Na wala kaming karapatang mag-demand sa'yo. Ungas ka ba? Sa bagay kasi politician ka lang eh. Hindi ka public servant. Kaya hindi mo pinapakinggan ang sigaw ng taong bayan. Na mag-resign ka na, Mr. President, kasi ikaw ang problema eh. So kung ikaw ang problema, paano mo susolusyonan yung problema na yun? So kung meron kang political advisor dyan, sana makarating sa kanya to. At sabihin sa kanya na siya ang problema ng bayang to. Para naman matauhan tong presidente na to, no? Puro lang kasi hallucination ang mga dinudura niyang statement na napapanood ng entire nation. Nag-rhyme lang po ako ulit, okay?
Lang yung presidente to, eh, no?
Pero sasabihin mo, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan doon. And that condition. Tapos na, tapos na. That's not reconciliation.
Mr. President, that is our demand to grant your reconciliation. Yung gusto mong mangyari. Kasi kung makikipag-reconcile ka sa mga Duterte, dapat makipag-reconcile ka muna sa mga supporter nila. At kami yun. At tingin mo, putya, ganun-ganun lang yon yung ginawa mo kay PRRD? Yung pinagkanulo mo siya sa ICC? Putya. Sobrang foul nun sa amin, boy. Tama. Hindi pwede yun. Binastos mo kaming lahat nung ginawa mo yun, Mr. President. So napakalaking foul po talaga ng move na yun, Mr. President. It will never be forgotten yung katraidorang ginawa mo sa mga Duterte. Tandaan mo yan, Mr. President. Kaya tingin ko may karapatan kaming mag-demand ng kahit na anong kondisyon para ma-achieve ang reconciliation na gusto mong mangyari. Diba? Ganun lang yun. Pucha, ang kapal ng mukha mo na sabihin na hindi ganun ang reconciliation. Hindi ganun yun. Ulupong. Sino ka? Ha? Hindi ka na pinagkakatiwalaang presidente, boss. Ano ka ba? Sinusuka ka na ng taong bayan. So huwag kang magsalita na parang popular ka pa. Okay? Basura ka, Mr. President. At directly kong bibitawan yung salita na yon kasi yun ang totoo. Yun ang katotohanan sobrang sakit sa mga troll farms mo. Na comment ang comment pa rin sa page ko. Hoy mga ululista sa page ko, magsilayas nga kayo, ha? O kaya naman mag-comment kayo na mag-comment para maban ko na kayo. Okay ba mga team ululistas?
That's not even a
Kapag sa presidente, basura ang pucha. Di ba nahihiya yung mga supporter nito? Sa totoo lang, question ko lang sa inyo. Kunwari kayo supporter kayo ah, pucha. Eto sinusuportahan nyo? Pucha. Kung magsalita, eh, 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 eh. Ano ba yun? Sabihin nyo nga presidente nyo na ayusin niya. Pucha, ako pa nahihiya sa kanya eh. Ako pa nahihiya sa mga supporter nito. Imagine pucha, basura ang presidente yung sinusuportahan nyo. Ew. That's a fucking disgusting thing to do, man. Come on.
negotiation.
Well, if you want reconciliation, consider our demand or condition as a negotiation, Mr. President. Okay? So kung magsalita ka parang wala kang ginagawang mali, no? Parang sikat ka pa rin, parang marami pa rin sumusuporta sa'yo, no? Ganun yung tono mo eh.
Yung nagmamalaki ka pa, alam mo yun? Yung halos wala nang sumusuporta sa'yo, pero ganyan ka pa rin, no? Kasi nga may troll farm ka eh. Di ba, Mr. President? At pansinin niyo mga idol ah, kapag pumunta kayo sa page ni Vangagzki mga idol, i-check niyo yung mga comment. Pucha, puro troll yung mga pumupuri sa kanya. At paano nyo madidistinguish yung tunay na account? Kapag minumura siya. Totoo yun mga idol. I-check nyo yung page niya ni Vangagzki. Wala nang supporter yan. Puro troll na lang. Sa totoo lang, karamihan page na merong mga konting followers, ganun yan. Kasi nga guys, kapag gumawa ka ng maraming page sa FB, eh tingin ko unlimited yan eh. Kaya siguro pag nakagawa ng 1,000 page yung isang troll nila, eh ipa-follow niya lang lahat ng mga page niya para maka 1,000 followers sila. And that is fucking pathetic. Imagine mo gumagastos ka para lang panatilihin kunwari ang popularity mo. Pathetic talagang presidente to.
That's demanding.
Yes, we are demanding, Mr. President. We are demanding. Dalawang kondisyon yun, Mr. President. Ibalik mo si PRRD at bumaba ka na sa pwesto. Yun lang ang tanging paraan para matupad ang reconciliation na sinasabi mo sa mga Pilipino at sa mga Duterte. Pero dahil budol ka, bubudulin ka rin namin. Sundin mo man yung dalawang kondisyon na yon, hindi ka pa rin namin pagkakatiwalaan. Kasi alam na ng lahat na basura kang presidente. Kaya hindi mo na makukuha ang tiwala ng taong bayan. Gets mo, Mr. President?
Those are setting conditions.
Yes, dapat lang na mag-set kami ng condition, Mr. President. You're in the losing side. Duterte ang winner dito. Ano naman ang nangyari guys last election? Merong more than 16 million overvotes, allegedly, na nagre-request ang PDP Laban at ang ilang mga losers na mag-recount, ayaw nyo naman. Di ba? Ang rason nyo, walang budget para dyan. Kasi nga kapag nag-recount, malalaman na yung more than 16 million votes na yon ay karamihan na punta sa mga kandidato mo. Pucha, Mr. President, sirang-sira ka. Sirang-sira ka sa taong bayan. So, napaka-imposible na marami pa rin ang bumoto sa mga kandidatong inendorso mo. More than 16 million overvotes, di ba? Ilan ang boto ni Erwin Tulfo? Yun ang pinakamataas na kandidato mo eh. 17 million. So meaning, 1 million lang ang bumoto kay Erwin Tulfo.
Putya, kung walang daya, wala pa sanang makakapasok kahit isa sa mga kandidato mo. So you lose, Mr. President. Kaya may karapatan kaming mag-demand ng kondisyon para matupad ang reconciliation na gusto mong mangyari sa mga Dutertes at sa lahat ng mga tao sa entire nation. Nag-rhyme lang po ulit ako, okay?
That, you know. <laughs>
That you know. Basura ang putya.
So, ano sasagutin ng kabila? Etong gagawin mo, sasagutin mo, ah, hindi, gagawin ko yan kung gawin mo naman ito.
Aba dapat lang kasi nga, dehado ka eh. Buti sana kung nasa winning side ka. At Mr. President, let me remind you, hindi mo ibo-brought up na open kang makipag-reconcile kung ikaw ang nananalo. Gets mo? So dahil nasa losing side ka, binrought up mo na open kang makipag-reconcile at makipag-ayos sa mga Duterte at sa lahat ng mga tao. Yun yun, Mr. President.
Wala nang pupuntahan yun. Tapos na ang usapan.
Talaga. So walang reconciliation. Sino ba kasi nagsabing gusto namin makipag-reconcile sa'yo? Who said that, ha? Sino ba nagsabi? Di ba ikaw lang naman? Wala po kaming balak makipag-reconcile sa'yo, Mr. President. Basura ka, period.